Eto guys, tingnan po natin kasi mayroon pong pasabog itong si DILG Secretary Remulla tungkol po kay General Torre. Nako. Yo guys, what's up? This is me. I'm back for another vlog. Eto, pag-usapan po natin mga sangkay, itong isa pong video. Isang balita tungkol po dito sa interview kay Remulla. Hindi po ito yung interview nung last time na nagkaroon po siya ng press con na. Iba to mga sangkay. Ngayon, meron po siyang sinabi dito na magiging trabaho daw po ni General Torre. Naku, tingnan natin mga sangkay. Anyway, bago tayo magtuloy-tuloy sa mga hindi pa po dyan nakakapag-subscribe, tayo po ay 1.55 million subscribers na. Parami po tayo ng parami. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Makikita nyo po yung subscribe button sa baba ng video na to. I-click nyo lamang po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click nyo po yung all. Sa mga nanonood po sa Facebook, i-follow nyo po yung ating Facebook page. Okay. So, ngayon nga po, ay, shoutout pala sa lahat ng mga Solid Sangkay na nanonood ngayon. Comment down below, hashtag Solid Sangkay, kasama po ang inyong mga lugar. Ngayon, mga Sangkay, eto, tingnan po natin. Ito yung balita. May ni-reveal kasi si Remulla. Lalong-lalo na po, mga Sangkay, yung gulo na nangyari, 'di ba? Mayroon daw pong tanggalan na ginawa si Torre na nai-issue sa kanya ito ngayon at ginagawa pong reason kung bakit daw po siya natanggal. Pero tingnan po natin ang balitang to.
Inamin ngayon ni Interior Secretary Jonvic Remulla na tinanong siya ng Pangulo kaugnay kay Police General Nicolas Torre bago ito sinibak. Sabi niya, hindi sila nagkasundo ni Torre sa rigodon sa PNP
So, totoong mayroong eksenang ganun. Okay.
at inirekomenda umano niyang patibayin ang PNP bilang institusyon. May inalok din anya ang Pangulo na bagong posisyon kay Torre. Kung tungkol saan, alamin sa pagtutok ni Mariz Umali, exclusive.
Sa isang pagtitipon sa Makati,
Ba't parang hirap na hirap maglakad si Remulla?
eksklusibong nakausap ng GMA Integrated News si DILG Secretary Jonvic Remulla matapos ang pagsibak kay dating PNP Chief Police General Nicolas Torre III.
Grabe kasi yung word na ginagamit ng media, sibak talaga eh.
Kung kahapon sabi ni Remulla, wala siyang naging papel sa pagkakasibak ni Torre, pag-amin ngayon ni Remulla, tinanong siya ng Pangulo kung ano ang rekomendasyon niya ukol dito.
Ayan na.
Inamin din ni Remulla, di sila nagkasundo ni Torre.
Ayun lang. So may katotohanan mga sangkay yung rigodon. May katotohanan pala yung banggaan mga sangkay. O Sa madaling sabi, pwedeng ang nagpalaglag si Remulla kay Torre. So ano ba talagang nangyari?
Sa rigodon ng mga opisyal sa PNP. Matatandaan nitong August 6 lang ay nireassign ni General Torre ang 13 senior police official, kabilang ang number 2 senior official na si Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. Hindi ito inaprubahan ng NAPOLCOM na pinamumunuan ni Remulla bilang ex-officio chairperson nito. Pero ipinatupad pa rin ito ni General Torre sa kabila ng utos ng NAPOLCOM.
Okay, so sa madaling sabi, mayroong desisyon si General Torre na hindi aprobado ng NAPOLCOM. So ngayon, mga sangkay, kahit hindi inaprubahan ng NAPOLCOM, ginawa pa rin daw po ni General Torre. Kaya yun daw po ang nangyari na nagkaroon po ng hindi pagkakaunawaan ang DILG Secretary at ang PNP Chief.
This is a difference of opinion.
Ng Presidente at ni General Torre.
It's actually me first.
Okay.
It was me first. And then it was difference between me and the general. And he refused. He insisted that his system be followed. But again, as I said yesterday, we're a nation of laws and not of men. So
So pinilit daw, sabi ni Remulla, mga sangkay, na gawin yung gustong sistema ni General Torre.
It cannot be one person who dominates everything. So in the end, there was no rancor naman eh. He just couldn't accept it. And the president said, okay, he asked me for my recommendation. And I said, we have to continue in this path of correcting all the errors of before. And Yes, and part of that is strengthening the institutions.
Of the previous administration.
My recommendation was that we have to strengthen the institution, that the institution must be protected. And then all the decisions followed from there.
Ang tinutukoy ni Remulla na pagkakamali ng nakaraang administrasyon ay ang pagpapahintulot nito sa PNP chief na siyang mag-isang magtalaga ng mga assignment ng mga senior official ng PNP nang hindi idinadaan sa NAPOLCOM. Nais na raw itama ito ng Marcos administration.
Ever since PRRD's time, when the NAPOLCOM was totally bypassed of all appointments, it became now the right rather than the privilege of every PNP chief na sila ang bahala sa movements ng level 3 and above, yung mga colonels to generals.
And the president merely wanted to restore that to institutionalize it back to how it was, how the law was intended. General Torre and the
Pero bakit ganun? Ang weird lang. Kasi bakit sibakan kaagad ang nangyari? Pwede naman kausapin ni PBBM yun, di ba? Sabihin na hindi ko gusto yung ganon. Balik tayo sa kung ano yung sistema na nakasaad sa batas. Di ba? Well, tuloy natin.
President General Torre didn't see it necessary. So the president chose the institution over the person.
So was the president angered by the decision of General Torre to push through with his order of reassignment?
Oh, ayan. Tinanong kung nagalit ba si PBBM sa ginawang sistema ni General Torre, yung pag-reassign.
Despite the fact that NAPOLCOM disapproved it already?
Well, he was quizzical about it. And in their conversations, a lot of explanations were made, and it's safe to say that's the differences of opinions were there.
Sa kabila nito, tiniyak ni Secretary Remulla na walang personal na hidwaan sa pagitan nila ni Torre.
Okay.
At nananatili raw ang respeto nila ng Pangulo sa kanya. Katunayan, may inalok na raw na bagong posisyon ng Pangulo kay Torre kaninang umaga.
Ayun, ito yung inihintay ko, mga sangkay. Kasi naririnig lang natin to kay Attorney Claire Castro, 'di ba? Pero ngayon, mga sangkay, mukhang nagiging malinaw at hindi po natin alam kung mayroon pong announcement today, di ba? Ano malay natin, may announcement na pala ngayong araw at ito na yung trabaho. Alam nyo, mga sangkay, ang nagpapa-excite sa akin dito kung ano yung role ni Torre. Kung siya ba ang dadampot sa mga tiwaling opisyal gaya ng issue ngayon sa flood control. Kasi ano to ngayon, mga sangkay, malaking problema to ng ating bansa eh. Kaya nga sabi ko, ang duda ko dito, mayroong totoong problema, di ba? Mayroong totoong problema. Pero, yung kagaya ng rigodon nila, pero ang tingin ko dito, si PBBM, gusto niya talaga ilagay si General Torre sa mas mabigat. Kasi, sabi pa nga ni Attorney Claire, yung posisyon na bibigay sa kanya ng Pangulo, siya lang daw po ang makakagawa nun. Walang iba. Ang bigat daw talaga, sabi ni Attorney Claire. So, ewan ko kung ano yun. Ang duda ng iba, mga sangkay, ito daw po ay dahil sa Ito ay dahil sa patungkol sa flood control, mga project ng ating pamahalaan. Maraming kurap talaga. Kasi matindi ang binabangga ngayon, ha. Sindikato ng gobyerno. Sindikato sa loob ng gobyerno to. Nababanggain. So, kailangan po talaga dyan na may matibay-tibay na puso, matibay-tibay na dibdib. At si General Torre lamang po makakagawa niyan. Di ba?
It has something to do with anti-corruption. So I'm telling you,
Ayan, yan, no? Ang sabi niya?
Ng Pangulo sa kanya. Katunayan, may inalok na raw na bagong posisyon ng Pangulo kay Torre kaninang umaga.
It has something to do with anti-corruption.
Ayan ha. Mukhang nasa side siya ng anti-corruption. So ano kaya to, mga sangkay? Siya ba yung aaresto sa mga kontraktor, sa mga congressman, sa mga senador, miyembro ng DPWH na sangkot? Kasi mahirap kalaban yung mga yan, mga sangkay. Kapag ka mahina-hina yung loob mo, wala. So, mabigat na trabaho yan, mga sangkay, kung sakasakali ito talaga yung kanyang ano. Pero kilala naman po natin si General Torre. Kahit nasa ilalim ka ng lupa, huhukayin ka, ipapahukay ka para ka lang mahanap. Ano pa yung kaya niyang gawin? Eh, oh, kita nyo. Nasaan ngayon si PRRD? Diba?
So I'm telling you, the president still really believes in General Torre.
Tingnan nyo. Naniniwala pa rin, may tiwala pa rin si PBBM kay General Torre. Galing po mismo yan kay Remulla.
Okay, it is still enough that he be given offered a position to fight corruption
Ayan na. <laughs> Alam nyo na siguro yan, mga sangkay. Abangan na lang natin kung anong talagang klaseng ano yan, anong klaseng posisyon yan.
and to investigate corruption.
Yun. Ito yun ang hinihintay ko. Investigate the corruption. So ano yun? Sa NBI ba siya? Eh, sinabi nga niya, mga sangkay, na hindi daw siya pupwede sa NBI kasi hindi daw po siya qualified. Kasi kailangan po doon may ano ka eh, isa kang lawyer. Diba? Sabi ng yun daw po ang kailangan. Pero mga sangkay, base po sa lumalabas sa bibig ni Remulla, mukhang malalim to, mga sangkay, na magiging trabaho ni General Torre.
And I think that shows you that there was that a difference of opinion does not necessarily mean an end of a friendship, an end of a working relationship. It was just that.
Maging si Secretary Remulla ay may mensaheng nais iparating kay General Torre.
I'm trying to reach out. Wala naman kami pinagawayan talaga eh. Hindi lang pinagkasunduan ng opinion. So,
Wala silang away. May sistema lang na kumbaga, Hindi nasunod, then parang yun ang nangyari, mga sangkay, kung bakit nagkaroon ng kumalat yan eh. Diba? Kalat na kalat po yan. Actually, nauna pa po dyan, mga sangkay, yung mga ano eh, yung mga vlogger po ang naglabas niyan eh.
The last time we talked to each other, there were no raised voices.
Do you have any message for him?
Yes, I still, General Torre, I still deeply respect you. I hold you in my highest admiration. I think that in the 85 days that we spent together as SILG and PNP chief, we were very productive, and I still hope that you join us in government and help us in our crusade in making a better Philippines.
Nilinaw din ni Secretary Remulla na bagamat may ilang naging emosyonal sa
Okay, so ayan mga sangkay, ano sa tingin nyo? Siya ba yung ano? Siya kaya yung, kasi about sa corruption daw eh. Mag-iimbestiga daw sa mga corrupt. Alam nyo guys, mas gusto ko to. Kasi kung si General Torre andon, may mas spotlight po doon kaysa sa PNP chief. Anong malay natin? Kasi pinag-uusapan yung corruption. Mamaya, maging presidente pa yan. O di kaya, lalo na pag nasugpo niya, pag nadampot niya lahat ng mga congressman na involved, senador, mga kontraktor, miyembro ng DPWH, kapag napakulong niya yan, eh mamaya mga sangkay, biglang pumotok ang puputok talaga yan mga sangkay kapag siya ang makagawa niyan. Diba? Abangan natin yan. Alright? So mamaya, blessing in disguise. Diba? Yung pala talaga, dun pala talaga siya. Kasi, alam nyo, yung potential ni General Torre, ano talaga eh, matindi. Siya yung may kakayahan gumawa ng mga hakbang para madampot itong mga tiwaling opisyal. Abangan po natin. Ano po ang inyong opinion? Just comment down below. Meron po tayong YouTube channel, Sangkay Revelation. Hanapin nyo po ito sa YouTube. Kapag nakita nyo na, i-click nyo po yung subscribe, i-click ang bell, at i-click nyo po yung all. Ako na po ay magpapaalam. Mag-iingat pong lahat. God bless everyone.